Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa araw na ito ang Limay United Methodist Church sa Limay, Bataan na nagdiriwang ng kanyang ika-60th anniversary ngayong araw na ito. Ang Limay UMC ay nasa pangunguna ni Pastor Misael de los Reyes. Magkita-kita tayo mamaya. Pagbati rin sa Taytay Methodist Church sa mga choir nito, Blessed Hope Choir, Alpha Omega Choir, Chancel Choir at Praise God Choir. Ang pagbati ay mula kay Ate May Defensor. Advance happy birthday kina Gia Dungo, sa aming manugang na si Elaine Umali, at kay Robel Villanueva, at happy wedding anniversary rin sa kanila ng aming kaibigan na si Deli. Belated happy birthday sa ating kaagapay kay Pastor Ni Kaloy Cao. At binabati natin ang libo-libo nating tagapakinig sa DZAS 702 AM, sa Facebook, YouTube at sa GCTV. Paano ba tayo sasaksi at maglilingkod sa mga taong bigo, pinanawan ng pag-asa, at wala nang pakialam sa mundo at lumalayo sa Diyos? Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Lucas 24:13 hanggang 35, na kasaysayan ng paglalakad ng dalawang alagad papalayo sa Jerusalem matapos ang kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Lucas 24:13 hanggang 35. Nang araw ding iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emmaus, isang nayong may 11 kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Habang sila'y nag-uusap, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Ngunit siya'y hindi nila nakilala na para bang natatakpan ng kanilang mga mata. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?"
Tumigil silang nalulumbay at sinabi ng isa sa kanila na nagngangalang Cleopas, "Ikaw lamang yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga pangyayaring katatapos lamang maganap doon." "Anong mga pangyayari?" tanong niya. Sumagot sila, "Tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa salita at gawa, maging sa harap ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong pari at mga pinuno ng bayan upang mahatulang mamatay at siya'y ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing si Jesus ay buhay. Pumunta rin sa libingan ng ilan sa mga kasama namin at ganoon nga ang natagpuan nila, ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Kay hahangal ninyo, kay kukupad ninyong maniwala sa lahat ng sinasabi ng mga propeta. Hindi ba't kailangang ang Kristo ay magtiis ng lahat ng ito bago siya pumasok sa kanyang kaluwalhatian?" At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng sinasabi sa kasulatan tungkol sa kanya, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa mga sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang pupuntahan at si Jesus ay parang magpapatuloy pa sa paglakad. Ngunit siya'y pinigil nila. "Tumuloy ka muna rito sa amin, palubog na ang araw at dumidilim na," sabi nila. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya'y kasalo na nila sa pagkain, dumamot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso iyon at ibinigay sa kanila. Noon nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus, subalit siya'y biglang nawala sa kanilang paningin. Nasabi nila sa isa't isa, "Kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo'y kinakausap niya sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan." Agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon doon ang 11 at ang iba pang kasamahan nila. Sinabi ng mga ito sa dalawa, "Totoo nga palang muling nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Simon." At isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Jesus nang paghati-hatiin nito ang tinapay.
Mula sa halimbawang ipinakita ni Jesus sa kasaysayang ito, makukuha natin ang mga sumusunod na mahalagang prinsipyo upang ang ating spirituality ay maging akma at mabunga sa ating kapanahunan. Unang prinsipyo, sabayan muna sa paglakad ang mga tao kaysa kumprontahin sila kaagad. Ano ba ang kalagayang espiritual ng dalawang alagad na binabanggit sa kasaysayang ating pinagbubulay-bulay? Wika sa verse 13, nang araw ding iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emmaus, isang nayong may 11 kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Naganap ito matapos ang kamatayan ni Jesus. Dala ng matinding kabiguan at kawalang pag-asa, ang dalawa'y palayo na sa sentro ng pananampalataya, kung saan ipinahahayag ng Diyos ang kanyang presensya at kaluwalhatian. Sila'y palayo na sa lugar na itinagubili ni Jesus sa mga alagad bago ang kanyang kamatayan na huwag nilang iiwan, sapagkat doon nila tatanggapin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ganito ang sinabi ni Jesus sa Gawa 1:4, "Huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo." Pero itong dalawang ito, abay 11 kilometro na ang layo sa Jerusalem at nagpapatuloy pa sa paglayo. Para silang makapitan ng barko na sumigaw na ng abandon ship. Doon din sa Jerusalem na kanila nang tinatalikuran, magsisimula ang kanilang pagmimisyon. Wika ni Jesus sa Gawa 1:8, "Subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig." Ang dalawang ito, hindi pa nagsisimula'y sumuko na, ni hindi man lamang naka-first base. These two disciples were totally disappointed, depressed, powerless, and helpless. Ganito ang sinabi nila kay Jesus nang hindi pa nila siya nakikilala doon sa verse 21. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel.
Pwede nating dugtungan ang kanilang dialogue. Pero ngayong patay na siya, wala na kaming pag-asa, napakasakit. That was an expression of total helplessness and powerlessness. Ang dalawang ito'y kumakatawan sa ating lahat na ang pananampalataya ay nasusubukan sa harap ng kagipitan, sa mga taong sumuko na sa mga pagsubok ng buhay, sa mga taong tumalikod sa kanilang pananampalataya sapagkat hindi nangyari ang kanilang inaasahan. Katulad din tayo ng dalawang ito na mahina at marupok, ngunit madali tayong manghusga sa mga katulad nating mahina at marupok. Pinalulutang natin ang kahinaan ng iba upang huwag mapansin ang sarili nating kahinaan. Kaya yung taong mapamintas, usually, ay yun ang maraming kapintasan. Pwedeng kaagad ay kastiguhin ni Jesus ang dalawa. Pero ang wika ng ating Panginoong Jesus sa verses 15 at 17, habang sila'y nag-uusap, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila at tinanong sila ni Jesus, ano ba ang pinag-uusapan ninyo? Jesus walked alongside with them. Kailangang mangibabaw ang ganitong uri ng spirituality sa ating pagsaksi at paglilingkod. Ang tawag dito'y incarnational spirituality, which means being with the people we seek to serve, just like God. He didn't send a letter with John 3:16, but sent His Son to be John 3:16. We must be willing to relocate or enter the world of the people we seek to serve. Kailangang pumasok tayo sa mundo ng ating minimisyonan, unawain ang kanilang kalagayan, langhapin ang hangin na kanilang nilalanghap. Walk alongside with people rather than stay in the ivory tower of our personal comfort and biases. Ikalawang prinsipyo, makinig muna bago magsalita. Nang makisabay si Jesus sa dalawang alagad na naglalakbay sa Emmaus, hindi niya kaagad sinermonan ang mga ito. Minabuti muna niyang makinig kaysa magsalita. Sabi sa verse 17, tinanong sila ni Jesus, ano ba ang pinag-uusapan ninyo?
That question opened the channel of communication. Dahil doon, nabigyan ng pagkakataon ang dalawa na magsalita. Napakahalaga ng pakikinig sa tagumpay ng ating gawain. Dumarating ang pagkaunawa matapos ang matamang pakikinig. At maaari lamang tayong makapakinig kung tayo'y mananahimik. Kaya pansinin po ninyo yung salitang silent and listen. Yung silent, kapag pinagbali-baligtad mo yan, ay lalabas ang salitang listen. Tayo'y tinuturuan ng art of speaking. Pero bago natin matutuhan ito, kailangan munang matutuhan natin ang art of listening. Sa pakikinig, ang kailangan ay yung tinatawag na empathic listening o pakikinig na ang layunin ay unawain ang sinasabi ng kausap. Pwede kasing tayo'y nakikinig para lamang maghanda tayo sa ating argumento o hanapan ng butas ang sinasabi ng ating kausap. Paano ba natin magagawa ang emphatic listening? Maganda po sa mga Chinese kapag sinulat nila ang salitang listen, binubuo ito ng apat na characters na ang ibig sabihin ay listen with your ears, with your eyes, with your heart, and as if the person you were talking to were a king. Maraming magagaling na leader ang bumabagsak dahil hindi marunong makinig. Ikatlong prinsipyo, kumprontahin ang tao sa akmang panahon. Wika sa verse 25, hindi ba kayo makapaniwala? Sa ibang salin, ang hahangal ninyo. Sa ating panahon, mga okray kayo. Sa English, how foolish you are. Dumating sa punto na kailangan ng magsalita si Jesus upang alisin ang kanilang pag-aalinlangan, upang itama ang kanilang pagkakamali. Otherwise, kung hindi sila kinonfront ni Jesus, ay mananatili sila sa pag-aalinlangan at kamangmangan. Jesus grabbed that opportunity as a teaching moment. Inuunawa natin ang ating kapwa. Binibigyan natin ng pagkakataon na maipaliwanag ang kanilang kalagayan. Ngunit kung dumating na ang pagkakataon na dapat silang itama, kailangan gawin natin ito ng may katatagan, ngunit sa udyok ng pag-ibig. This is the spirituality of confrontation dictated by love.
Ang tawag ko rito'y Christian criticism. Base sa tagubilin sa Efeso 4:15 na ganito ang sinasabi, "Manapay sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig, magiging ganap tayo kay Kristo na siyang ulo." Kaya't ang Christian criticism ay ang pagsasalita ng katotohanan sa udyok ng pag-ibig at hindi sa udyok ng galit, inggit o pagmamataas. Thus, Christian criticism is speaking the truth in love. Ibig sabihin ay magsalita ng tama, makipag-deal ng tama, mamuhay ng tama. Ang layunin ng Christian criticism ay itama ang mali, palabasin ang katotohanan, ilagay sa ayos ang mga bagay-bagay sa udyok ng pag-ibig. We need the spirituality of confrontation dictated by love in order to put things right. This is the real essence of justice in the Bible. To be just is to put things right. Kailangan natin ang spirituality of confrontation dictated by love upang magkaroon ng justice sa lipunan, upang matugunan natin ang hinihingi ng Diyos na nasusulat sa Micah 6:8. What does the Lord require of you but to do justice, to love mercy, and to walk humbly with God? Ikaapat na prinsipyo, maglaan ng sapat na panahon para makapagpasya ang tao. Ganito ang wika sa verse 28. Malapit na sila sa nayong kanilang pupuntahan at si Jesus ay parang magpapatuloy pa sa paglakad. Doon sa previous verses ay ipinaliwanag ni Jesus ang tungkol sa pagpapakasakit ng Kristo. Ganito ang sinabi niya sa verse 27. At patuloy na ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng sinasabi sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa mga sinasabi ng mga propeta. Ang ginawang pagpapaliwanag ni Jesus ay nangangailangan ng response mula sa dalawa. Ngunit hindi sila minadali ni Jesus, kung kaya't parang nagpapatuloy na siya sa paglakad at iiwan na niya ang dalawa sapagkat nakarating na sila sa Emmaus. He provided space so the two can make an informed decision.
Kailangan natin ang ganitong uri ng spirituality upang ang mga tao'y makapagpasya ng malaya at may katalinuhan. Katulad ni Jesus, mag-provide tayo ng space sa mga taong ating minimisyonan at pinaglilingkuran. Ikalimang prinsipyo, paalalahanan ang mga tao tungkol sa kanilang personal na karanasan sa Diyos. Kasabay na't kausap ng dalawang alagad si Jesus, ngunit hindi pa nila ito nakikilala. Nakilala lamang nila si Jesus nang dumampot si Jesus ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos pinagpira-piraso iyon at ibinigay sa kanila. Ganito ang sabi sa verse 31, noon nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus. Sa panahong ang tao'y nawawala na ng pag-asa, kailangan lamang siyang paalalahanan tungkol sa katapatan at kabutihan ng Diyos. Sa panahong ang tao'y pagod na sa pagdadala ng mabibigat na pasanin, kailangan lamang siyang paalalahanan tungkol sa kabutihan ng Diyos. Sa pagbubuod, upang ang ating spirituality, ang ating pagsaksi at paglilingkod ay maging akma at mabunga sa ating kapanahunan, kailangang sundin natin ang mga sumusunod na prinsipyo. Number 1, sabayan muna sa paglakad ang mga tao kaysa kumprontahin sila kaagad. Number 2, makinig muna bago magsalita. Number 3, kumprontahin ang tao sa akmang panahon. Number 4, maglaan ng sapat na panahon para makapagpasya ang tao. And number 5, paalalahanan ang mga tao tungkol sa kanilang personal na karanasan sa Diyos. Sapagkat ang mga prinsipyong ito ang ginawa ni Jesus sa dalawang alagad na bago ang kanilang isip, nabuhayan sila ng loob at muling bumalik sa kanilang pagkakatawag bilang mga alagad. Ganito ang wika sa verse 33. Agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. They returned to Jerusalem immediately. Yun ay deklarasyon ng pagtatagumpay sa harap ng pag-aalinlangan at pagkabigo. Oo, kapatid, magtatagumpay rin tayo sa harap ng mga pag-aalinlangan at pagkabigo. Tayo'y manalangin.
O banal naming Ama, marami pong salamat sa kasaysayan ng dalawang alagad na naglalakad sa Emmaus. Salamat dakilang Diyos na mula sa kanilang pag-aalinlangan, nabuksan ang kanilang isipan at ang puso at sila'y bumalik sa kanilang paglilingkod. Panginoon, sino man pong nakikinig, sumusubaybay ngayon sa programang ito, na nasa panahon ng matinding kabiguan, kalungkutan, ang dalangin ko, Panginoon, ibangon mo siya, ibalik mo siya sa dati, at maranasan niya ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng aming Panginoon. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.